Abay, Draymond Green, hindi nga na naman nakontrol ang galit niya. Binuhos ito sa mga Kings players at si Buddy Hield showing off his skills, grabing one-legged three-pointer ang ginawa sa laban. Second game ngayong preseason between the Warriors and Kings, Sacramento looking na bumawi matapos na talunin sila ng hot shooting Golden State sa first game. Abay, start na nga tayo agad in the first quarter kung saan palitan nga ng run ang dalawang team. Nauna dyan ang Golden State Warriors sa pangunguna nga ni Kyle Anderson at ang kanyang dalawang 3-pointer. And then bumawi din naman ang Sacramento dito sa pangunguna ni Keegan Murray. 6 points din siya. Kaya naman matapos ng 4 minutes sa paglalaro, 11-8 ang ating score. Lamang ang mga dayo dito. Timeout ang Golden State. At ang back and forth game nga natin ay nagpatuloy kung saan walang team nga ang lumalayo sa isa't isa. Score natin after 6 minutes ay 17-16, lamang pa rin ang Kings. Dito rin ay nakuha na ni Steph ang first basket niya after ng fly by ni Fox. Nice fake. Sinamahan niya pa ng drive for a layup. And then sa last minutes natin, abay dito na nagumpisa uminit muli ang 3-point shooting ng Warriors gaya ng sa last game. At dahil dyan, lumobo ang kanilang kalamangan to 11 points. Pero at the end, DeMar DeRozan decided to take over offensively para gawing close game tayo muli. But this time at the end, Warriors lead 34-30. Second quarter naman natin, ang zone defense ng Kings abay umubra nga dito nga sa hot shooting ng Warriors at nabaliktad nila ang laban. Sila naman ang mainit sa labas, 3 3-pointers for De'Aaron Fox at the start at sila na muli ang may lamang. And then Podziemski, ganda ng move dito, iwan nga ang dalawang Kings defender at si Draymond Green, mainit nga ang ulo matapos tawagan ng moving screen kaya't binuhos niya ang galit niya sa Kings player, hinampas nga dito, hard foul ang ginawa, tinitigan pa. At ito nga ang ating second quarter na very slow ang pace nang dahil nga sa pagkarami-raming fouls ay nauwi nga sa close game. Score natin dyan ay 58-55. Dito rin ay naganap ang one-legged fadeaway 3-pointer ni Buddy Hield. Pakitang gilas nga ng kanyang skill. What a shot. Tapos si DeMar DeRozan mid-range to end the second quarter. At sa ating third quarter naman, no Stephen Curry na para sa Warriors, pahinga na agad at ang foul party natin ay nagtuloy. At dito na rin tinake advantage yan ng team ng Sacramento at pinabot na nga nilang kanilang kalamangan to 9 points. And once again, Draymond Green, hard foul dito nga sa Kings player nang dahil sa init ng ulo niya dahil hindi na naman siya nakakuha ng foul on the other end. Bagsak nga itong si Ellis at mukhang nasaktan nga siya dito. Kaya naman minabuti na rin ni Coach Kerr na ipahinga na ng maaga rin itong si Draymond Green. Inupo na for the rest of the night. Pinalaro nga ang kanyang mga young players with the combination ng kanilang ilang mga rookies pangtapat nga dito sa Sacramento Kings na pinahinga na rin ang kanilang mga starters. At sa ating fourth quarter, basically, mga idol, this is garbage time at pag-experiment ng ilang mga coaches at paglalaro na rin ng ibang mga players to get their reps in.